Kapadala natin sa inyo. Ayan. Ang lola ay kasulukuyang katatapos lang magwalis habang ang mga anak ay nagkakwentuhan. Ayan. Nakikita mo. Ayan. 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 may Ayan. pala Ay, nadya si Luway. Babarilin ano kayo na. Ba? Lola. Oh. mag kayo sa ina. Si Mag-hi po kayo sa ina. Ah, Mapapanood niya. ako akong Ang <laughs> <laughs> oh, uso ah! Ano ba yung uso niya? <laughs> <laughs> Para uso ka. ay ay ayaw, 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 na ayaw, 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 ayaw,

Ay! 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 Pansin! Pansin! Araw ibig! Araw! Hindi lang. Okay na yan. Huwag mo tiruan yung mga ayaw magsindi ko. nga! Banjo! Pansin! Hindi lang. Huwag kang magsindi na magsindi diyan. Bakit? Buti pa si baby. Baby pa rin e. Mabarit ka baby ko. Iiya ka naman e. Iiya ka naman e. Iiya ka naman e. Iiya ka naman e. Iiya Ay, ang ganda ng ano ba? Bakit ba ano bang problema na ako siguro? Ba hindi pa ako maalam diyan. Nina, ano masasabi mo sa iyong bagong haircut? Ba ay maganda, dag na dag kita. Oh, Nina, bakit ka ganyan na naman ipin mo? Bumalik na naman sa normal. Bungi ka na naman! Ang huwag pakita sa iyong ina! I-close up natin ang pang-mais ng ninang. Ninang, dalit mo. Ang huwag! Para oh, naman eh si Donya ano? Donya Pina Francia. Hindi mo ba alam? Ina nagpapa-bleach na ate Pina. Ayun na resulta. Ay, yeah. Ito po mo. Puting-puti ang ipin. <laughs> Lalo lang ito. ko nga sa kanya. Ang Ang dalawang yaya. <laughs> so ang dalawang bata. <laughs> Tawa kayo, kami ha. Si Anjo ay nagsiselos Hello, sa dalawang dala, dala. bata. Hello, dala. ah. Hi Ina, sabi mo dali. Hi Ina. Hi Ina. Ayun, Hi Ina muna. Hi Ina muna. Sali ka siya o. Hi Ina. Hello. Ina. ina. Hey, ma ano po, anong nangyayari kay Anjo? <laughs> Nagkakalit. nagsiselos sa dalawang bata. Babae na. Mm, lakad na kayo. nang yung sa hindi nang matanget. Malapit na yung magsali Malapit nang ng corona ang lola, sa lola ganda. <laughs> <laughs> Oo, <laughs> <laughs> <ngayon> eh. <laughs> ay? Nakaw. Sa sa ko kare. <laughs> <Rosilla. laughs>